Good day mga KaMots, welcome back to our YouTube channel. Special nga ang episode natin for today mga KaMots dahil nandito tayo ngayon sa F K M Valenzuela para i-feature naman yung mga motorsiklong meron sila. So this year nga mga KaMots, eh, sabay na naglabas si F K M ng classic scooter, which is itong nasa tabi natin yung F K M Space and then yung isa yung F K M Duke. So asahan nyo mga KaMots sa mga susunod na episodes, more on F K M Motors ang uh, ipipicture natin sa YouTube channel natin. Ayan. So uunahin na natin itong uh, classic scooter na ito coming from F K M Motors, the F K M Space one fifty. So alamin natin mga KaMots kung ano-ano ang uh, meron dito sa pinakabagong uh, classic scooter na ito at isa nga ba ito sa mga magugustuhan nyo kung kayo nagbabalak magkaroon ng classic scooter ngayong uh, twenty twenty-five. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So this is the all-new F K M Space one fifty coming from uh, Fekon or F K M Motors mga KaMots, no? So fresh na fresh, bagong labas ngayong taon na ito mga KaMots. So gaya na sinabi ko sa inyo kanina, dalawang classic scooter ang sabay nilang nilaunch kamakailan sa isang event. So this one is uh, F K M Space one fifty and then yung F K M Duke. So ito yung isa, yung F K M Duke. So meron silang uh, stock dito as of August twenty twenty-five. So dito sa F K M Space mga KaMots, meron silang dalawang uh, unit na available as of August twenty twenty-five. Itong may pagka-green ng kulay, orange combination, and then ito yung isa. Ayan. So ito naman green din pero yellow naman yung pinaka-inner fairings niya. So ito na yung uh, i-review natin mga KaMots dahil ito yung naka-activate na. So bago ko simulan yung review mga KaMots, konting trivia lang para sa F K M or Fekon Motors. Baka kasi may mga magtatanong kung anong brand nga ba si F K M or Fekon Motors. So F K M or Fekon Motors mga KaMots, originally manufactured from uh, Guangzhou, China. Then yung uh, pinaka-brand name nila is naka-register sa Singapore. Uh, meron tayong round shape na headlight dito. Sa malapitan mga KaMots, pagka tinignan mo siya, para siya may uh, uh, glitters sa loob ng fairings niya. Ayan, no? Mak uh, makinang siya mga KaMots, no? Lalo-lalo na kapag ka sa gabi nasilawan ng ilaw, ayan. So talagang mag-shining tong fairings niya kasi para siyang may mga glitters sa loob. Oh. Sa headlight niya mga KaMots, meron tayong uh, projector light dito na three units. Ayan. So one, two, three. So mamaya papakita ko sa inyo yung buga ng ilaw niyan. And then sa paligid niyan, yung bilog na to, yan po yung pinaka daytime running light niya. Turn signals niya, ayan, so dito nakapwesto sa Magkabilang gilid. Ayan. So by the way mga kamos, naka-L E D na po pala lahat ng ilaw nitong F K M Space one fifty. Headlight, D R L, turn signals, and then going to tail light. Ayan. So lahat po yan mga kamos naka-L E D na. Meron pa rin tayong daytime running light dito. Ayan, ang ganda oh. Dito siya nakapwesto sa gitna. Meron tayong napakalapad na fender dito. Sa kulay ng mags niya, ang ganda rin. Para may pagka-bronze gold ang itsura nito, uh, mags niya. Naka-alloy mags wheels tayo dito. Classic scooter, so given na pagdating dito sa part na to, medyo malapad yung, uh, part na dito sa bandang upuan niya. So actually wala siyang kadecals-decals, no? So nakalagay lang dito is sa space. And then kagandahan niyan mga kamos dito sa side fairings niya. Ito, nakita ko kanina nung inactivate to nila sir, uh, umiilaw to. Ayan, so mamaya papakita ko rin sa inyo yan. So, meron din tayong futuristic na taillight dito na medyo malaki. Meron siyang reflectorized sa taas. And then sa baba niyan mga kamos, ito yung pinaka built-in plate light niya. Meron pa din siyang reflectorized na round type, magkabilaan. Ito yung pinaka C V T ni, uh, F K M Space. Ayan, so napakaganda ng air filter, napaka-premium ng design. Ayan. So kung mapapansin niyo mga kamos, wala siyang shock absorber dito, pero meron yan. Nakatago nga lang mga kamos, no? Hindi, hindi niyo siya makikita dito sa bandang part na to. Akala ko kasi nung una naka-centered monoshock siya, pero naka ano pala to, naka-single monoshock dito nakalagay sa gilid. Akala ko sa gitna kasi wala dito eh. Ang ganda ng ano niya, C V T crankcase niya. Napaka-premium ng paint finish. And then meron siyang kickstart in case na pumalya or madrain yung battery natin dito sa F K M, F K M Space one fifty. So meron siyang backup na kickstart. So, napaka-classical din ng tambucho niya, no? Mataba siya, maliit lang yung tip niya. Napakaganda rin ng design ng heat guard niya. Parang meron pa siyang grills dito, oh. Dalawa. Ito naman yung air fan cover. Ganda rin. Tapos meron pa siyang protection dito para sa tambucho. Dito mga kamos, papakita ko sa inyo kung saan nakalagay yung rear suspension niya. Baka kasi magtaka kayo, walang rear suspension eh. Ayan po yung pinaka rear suspension niya. Medyo nakatago nga lang mga kamos, no? Talaga, kaya talagang hindi mo mapapansin na kung saan nakalagay yung rear suspension niya. Meron siyang built-in tire hugger, which is mapapakinabangan natin most of the time na umuulan dito sa Pilipinas mga kamos, no? Meron siyang built-in tire hugger bukod dito sa rear fender niya. Ayan. So, good thing para hindi na masyadong tatalsik yung uh, mga putik dun sa engine bay. Alright, so proceed na tayo kaagad sa sukat ng gulong nitong pinakabagong F K M Space one fifty. So sa harapan mga kamos, ito ay gumagamit ng ninety by ninety by twelve inches na mags. Ang ginamit na tire brand ni uh, F K M para sa bagong Space one fifty ay Kenda Tires. Ang ganda rin ng uh, tread ng Kenda Tires ha. Mukhang makapit din. So pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamos, ito ay naka three point five zero by ten inches naman. So medyo maliit ng kaunti dito sa likurang bahagi ng gulong niya. So kagandahan dito sa grab bar niya mga kamots, naka top box ready na rin siya. Ayan, so ibig sabihin, i-install lang mo lang ng top box to, and then uh, may mga apat na butas yan, and then uh, mer meron ka ng additional uh, compartment para sa Space one fifty mga kamos, no?
Ang ganda ng grab bar nyo, yung paint finish, naka matte silver alloy grab bar din yung ginamit ni F K M. Sturdy and then matibay-tibay siya. Kaya kahit na alloy top box ang ilagay mo rito, eh kayang-kaya. Napaka-classic din and napaka-premium ng kung anong upuan niya, malapad para sa driver, para sa passenger. Meron siyang feature na anti-slip mga kamos, no? Kasi magaspang yung, yung ano niya, texture niya. So kapag ka nagbigla ang preno ka, hindi ka basta-basta dudulas dito sa upuan niya. Kasi naka anti-slip features po siya, yung pinaka-cover niya. Ito naman yung under seat compartment mga kamos, itong uh, pinakabagong F K M Space one fifty. Walang magkakasyang helmet dito mga kamos, full face or half face, pero marami rin kayo mailalagay dito, no? Mga tools, mga gamit, mga kapote, ayan, so kasyang-kasya dyan mga kamos, no? So ito naman yung fuel tank ni uh, F K M Space one fifty. So pagdating sa fuel tank capacity, ito ay mayroong six liters ayon kay F K M. Mag-expect naman tayo dito ng fuel consumption ng uh, thirty-five to forty-five kilometers per liter. So depende na lang yan sa throttle habit nyo mga kamos, no? Sa, sa driving habit niyo. Uh, nasa ganun daw po yung uh, fuel consumption niya, yung range ng fuel consumption niya. Kaganda dito sa inner fairings niya, naka-gloss orange siya na fairings. Bago ko makalimutan mga kamos, dito pala nakapwesto yung battery ni F K M Space dito sa footboard niya, no? Ayan, para kagaya lang din sa mga Honda, dito nakalagay sa an-, ano niya, footboard. Pagdating sa footboard niya, meron siyang anti-slip din na ano features, so apat. Ayan, para pag tinapakan mo mga kamos, eh, hindi basta-basta dudulas yung paa mo. So, meron siyang uh, multi-purpose hook dito mga kamos na retractable. Ayan, so pipindutin mo lang dito sa baba. And then pwede ka na magsabit ng mga kung ano-ano dyan. Dito sa part na to, meron siyang bulsa dito sa left side mga kamos na pwede natin paglagyan ng mga bottled water, motorcycle gloves, cellphone, wag nga lang natin iiwanan. Mga barya-barya, ayan, so pwede pwede. Sa taas niyan mga kamos, dito na rin nakapwesto yung power socket niya na meron din itong F K M Space one fifty. And then naka-U S B ready na rin siya. Naka-shutter key, ignition key siya. Kagandahan niyan, pinindot mo to, ayan, so magsasara yung suksukan ng susi, which is safe. Additional features, additional security features dito sa F K M Space one fifty. So bubuksan natin siya. Ayan. So yan po yung itsura ng instrument panel niya mga kamos, no? Uh, yung pinaka-background niya is color blue. And then pagdating sa mga text and numbers, color white. Napakaganda. Meron tayong square type na instrument panel dito sa taas. And then dito sa baba, rectangular shape. Zero odometer, wala pa tinatakbo, bagong-bago pa. Sa taas, nakalagay dito is speedometer, voltmeter, R P M gauge. May built-in clock pa siya mga kamos, no? So napakaganda. And then sa gilid naman niya, ito yung mga iba pang indicators. Sa mga buttons naman niya, dito nakapwesto sa baba. By the way, kung makikita nyo, dito sa mga buttons and switches niya, left and right, umiilaw na rin yung pinakabuong assembly. Uh, additional aesthetics sa motor na to at uh, Uh, mas madali natin siya makikita lalong-lalo sa gabi. Color blue din. Uh, left side, meron tayo ditong high beam, low beam, uh, turn signals left and right, and then busina. So, ito po yung itsura ng buga ng ilaw niya. Projector light yung headlight niya. So expected natin na talagang matingkad yung buga niya or mal ma maliwanag yung buga niya. And then meron siyang daytime running light dito. And then sa baba niyan, meron din siyang daytime running light dito. Ayan. So ang ganda ng buga din ng ano niya, uh, turn signals niya, no? Ito yung itsura ng taillight niya. So napakaganda, di ba? Uh, para siyang hinati-hati, and then sa gilid may isang buo. So ito po yung turn signal sa rear side. And then uh, ito pa yung sinasabi ko sa inyo kanina mga sa side fairings niya na additional lights. Kulay puti po itong uh, additional lights niya dito sa side fairings niya na napakaganda mga kamos, no? And then additional uh, visibility na rin, lalong-lalo na sa gabi. Dahil meron siyang ilaw dito sa side fairings niya. So kitang-kita ka talaga dito sa F K M Space one fifty. Pagdating naman dito sa right side, meron siyang built-in hazard. Lastly, nandito yung electric push starter niya. So napakaganda din ng hand grip niya. Napakasarap hawakan mga kamos. And then sa bar end naman niya, ayan, so meron tayong alloy bar end dito na naka uh, matte silver paint finish. Alloy ang ginamit. Sa brake levers niya mga kamos, meron tayong silver brake levers dito, left and right. Alright, so yan po yung looks and appearance mga kamos itong pinakabagong F K M Space one fifty coming from F K M or Fekon Motors. So alamin naman natin yung iba pang engine specs at features itong classic scooter na ito coming from F K M.
Ang pinakabagong F K M Space Classic Scooter ay mayroong one hundred fifty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead. Tataglay naman ito ng max power na eleven point five three H P at seven thousand five hundred R P M habang kanyang max torque ay twelve point two newton meter at six thousand five hundred R P M. Pagdating sa kanyang fuel system, as I mentioned, ito po ay naka-electronic fuel injected na rin habang kanyang cooling system, ito naman ay naka-air-cooled. And as for the starting system, pinapagana po ito ng combined electric, push starter at kickstarter. At dahil classic scooter category ang motor na ito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission pagdating sa kanyang C V T. Para naman sa kanyang suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork at naka-single shock absorber naman pagdating sa likuran. As for the braking system, sa harapan gumagamit po ito ng hydraulic disc at naka-mechanical drum brake naman pagdating sa likuran. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand eight hundred millimeter, overall width na seven hundred millimeter at overall height na one thousand sixty millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred twenty millimeter na perfect na perfect nga sa mga hindi naman ganong katangkaran dahil abot na abot mo ang seat height nito. Na for sure na bagay na bagay din sa mga lady riders dito sa Pilipinas. At meron naman itong ground clearance na one hundred twenty millimeter.
At napakagaan nga lang ng classic scooter na ito dahil meron lang itong ninety-nine kilograms na perfect na perfect sa mga city driving dahil napakadali lang imaneho ng ganitong mga magagaan na scooter katulad nitong F K M Space one fifty. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong classic scooter na ito, which is the F K M Space one fifty. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa F K M Motors Valenzuela as of August twenty twenty-five.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabago F K M Space one fifty. So magkano nga ba ito dito sa F K M Valenzuela City? So pagdating sa cash price niya, ito po yung nagkakahalaga ng seventy-eight thousand pesos. Uh, yan po yung cash price niya. Ang kagandahan dito mga kamos sa F K M, sa iba pang mga branch nila, kapag ka, ka, kayo ang kauna-unahang kumuha nitong uh, F K M Space and then yung Duke na bago, meron kayong makukuha na dalawang freebies mga kamos, na pangmalakasang freebies. Isang uh, half face helmet and then top box. Uh, hindi lang sa bagong F K M Space tsaka sa Duke, merong freebies na helmet. Sa iba pa mga motorsiklo rin nila rito mga kamos, kapag kumuha kayo ng cash and installment. Ayan. So ito po yung uh, half face helmet na uh, freebies, pa-freebies ni F K M sa mga motor nila. So ang tatak nito mga kamos is S E C. So branded mga kamos, no? And then ang ganda ng kulay, color white, and then dual visor din yata to mga kamos, no? If I'm not mistaken. Ayan. And then ang ganda ng visor niya, color black. Ayan. So ito po yung makukuha nyo. Cash price o installment price nyo man kukunin itong F K M Space one fifty. And then kagandahan dito mga kamots, gaya nga sinabi ko sa inyo kanina, kapag kayo ang kauna-una magre-release nitong F K M Space tsaka yung Duke na bago, ayan, so dalawa yung makukuha nyo, helmet tsaka yung top box. Alright, so ito naman yung itsura ng top box na pa-previous din ni F K M Motors sa mga motorsiklo nila. And then bagay na bagay ito dito sa F K M Space one fifty dahil nga yung, yung grab bar niya eh naka top box ready na. Ayan, so kung uh, kukuha kayo nitong Space one fifty sa F K M Motors sa iba pa mga branch nila, meron nang ibibigay sa inyo si F K M Motors na top box na S E C din ang tatak mga kamos, no? Ayan, so S E C din po ang tatak niyan. Ayan, so quality and then branded. Hindi lang yun mga kamos, dahil meron din silang binibigay na previous na for engine oil na makukuha nyo lang mga kamos kapag ka nagpa-P M S K dito sa F K M Valenzuela or sa iba pa mga branch nila ng F K M, no? So ito po yung uh, uh, engine oil nila mga kamos na pa-previous din nila. Ayan, so kapag sabi ni F K M Motors Valenzuela, uh, makukuha nyo lang daw to kapag ka magpapa-service na kayo rito or magpapa-change oil. So libre na yung change oil nyo dito mga kamos, yung pinaka-oil, engine oil. Ayan, so hindi lang yun mga kamos dahil meron pa silang pa-previous na riding jersey coming from F K M din. Ayan, so lahat po yan mga kamos makukuha nyo kapag kumuha kayo dito ng mga unit nila dito sa F K M Motors. Most especially dito sa F K M Space tsaka sa Duke na dalawang classic scooter na bago nila. I-clarify ko lang mga kamos para lang hindi kayo maguluhan. Uh, sa mga unang customer na magre-release ng F K M Space tsaka yung Duke na bago, makukuha nyo po ng sabay na previous yung helmet tsaka yung top box. Ayan, so sa mga first customer po yan na magre-release ha. And then sa mga succeeding customers naman na magre-release nitong Space tsaka yung Duke, so bali mamimili na lang kayo mga kamos, helmet ba or top box. Ayan. Pagdating din sa installment price mga kamos, nag-o-offer si F K M ng dalawang uh, types of installments. So, uh, installment via Cebuana and then yung isa installment via in-house financing. So unahin natin sa Cebuana. Down payment natin mga kamos dito sa unit na to is twenty-three thousand four hundred pesos. Via Cebuana po ito mga kamos ha. And then uh, ino-offer nila dito is twelve months up to thirty-six months. So ang ating monthly amortization para sa twelve months, six thousand eighteen pesos. twenty-four months or dalawang taon, three thousand five hundred eighty-nine pesos. And then thirty-six months or tatlong taon, two thousand seven hundred seventy-nine pesos po ang ating monthly amortization dito sa F K, F K M Space one fifty. So, via Cebuana po yan. Pagdating naman sa in-house nila or in-house financing ng F K M uh, Valenzuela, narito po yung mga pagpipilian ninyong uh, installment uh, basis mga kamos. So, flash ko na lang sa screen kasi medyo mahaba. Sabi ni F K M Motors mga kamos, pagdating sa mga previous nila, yung pinakita ko kayo ng helmet tsaka top box, makakakuha lang daw kayo nun mga kamos kapag mag-a-avail kayo ng up to thirty, thirty to fifty percent down payment. Pagdating sa twenty to ten percent uh, installment, eh, hindi na kayo makakakuha ng kahit anong uh, previous helmet man or top box. So, ibig sabihin, uh, hanggang thirty to fifty percent lang po na uh, installment or down payment yung uh, makakakuha kayo ng uh, helmet or top box. Ayan. So, yan po yung uh, cash price at installment price mga kamos. Ito, pinakabagong F K M Space one fifty. So, ang bagong uh, labas na classic scooter coming from F K M Fekon Motors. So, bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko magpasalamat unang-una sa branch manager ng F K M Valenzuela kay uh, Sir Josh, uh, kay Ma'am Rose, and then kay Sir Christian, and lastly kay Sir Aki. Uh, so maraming maraming salamat sa kanila nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong F K M Space one fifty. Kung gusto niyo mag-inquire ng mga motor nila dito sa F K M Valenzuela mga kamos, meron po silang Facebook page. So ito, pa-flash ko na lang sa screen para makapag-message kayo kung sakaling malayo pa kayo at gusto niyo mag-avail, mag-inquire nitong uh, F K M Space one fifty at yung Duke na isusunod natin sa ating episode sa ating YouTube channel, mga. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamos. Muli maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.